Good morning mga parts.
Wala sa talent yan. Nasa sipag yan.
Ano mga miswang sa market.
Sa ating buhay, marami tayong kilala na mga tao na magaling naman.
Saturday, good morning.
Grabe ang talent. Grabe ang mga abilities nila.
Ang may fresh gulay.
Minsan, nagugulat ang mga tao sa paligid niya na may kakayanan pala silang ganon.
Uh,
Kaya pala niya ng ganon. Pero bakit ganon?
ito lang kamo di sa may market. Si Boss pamugkos pa lang sang dahon katumbal.
Bakit ganon ang kalagayan niya sa buhay? Bakit parang hindi match? Bakit parang hindi niya mapakinabangan ang talent niya?
And preparation para karon.
Kasi nga, wala sa talent yan. Nasa sipag at attitude yan. May mga taong kahit ilang beses mo nang binigyan ng chance, nabigyan ng chance ng buhay, bakit parang hindi umaangat?
Pati nga kabundok-bundok. Ah, ay ang okra, okray.
Parang hindi nagle-level up? Parang hindi niya napapakinabangan ang kaya niyang gawin.
Pili lang kamo mga parts kadto lang mo di sa Jaro Big Market, likod simbahan.
Di nga ba sabi nila, hard work beats talent when talent doesn't work hard.
Hmm.
Kailangan talaga ng tamang plano at approach sa buhay natin.
So, ay fresh na fresh. Fresh from the farm.
Gamit mo ang iyong talent. Kung hindi, walang mangyayari.